Aries, mapagpalang lumikha ng liwanag at pag-asa, sa araw na ito, inihahandog ko sa iyo ang aking puso at isipan. Linisin mo ako mula sa mga bigat at alalahanin na nagpapahina sa aking loob. Pagkalooban mo ako ng lakas upang harapin ang mga hamon ng may tapang at pananampalataya. Naway sumilay ang masaganang pag-asa sa bawat hakbang ng aking landas, sa iyong gabay, ako'y umaasa. Amen, Taurus, Panginoon ng kapayapaan at kasaganaan. Idinadalangin ko sa iyo ang pag-alis ng anumang negatibong enerhiya sa aking paligid. Punuan mo ang aking araw ng malinaw na pag-unawa at matatag na diwa. Gabayan mo ako sa bawat desisyon upang ang kabutihan ay laging manaig. Naway dumaloy ang sigla at kasaganahan sa aking buhay at sa aking mga mahal sa buhay. Amen, Gemini, o Diyos ng karunungan at kaliwanagan. Hiniling ko po na alisin mo ang lahat ng painang bumabalot sa aking isipan. Bigyan mo ako ng malinaw na direksyon at masiglang kalooban. Naway maging bukas ang aking puso sa mga oportunidad ng kabutihan at pag-unlad. Sa iyong pagkalinga, ako'y nananampalataya. Amen. Cancer, mapagmahal na may likha, sa iyong bisig ako'y nagpapakumbaba. Hiling ko ang paglaya mula sa mga alalahanang nagpapabigat sa aking damdamin. Pagkalooban mo ako ng payapang puso at masiglang diwa, naway maghari ang kabutihan at pagmamahalan sa aking buhay, ikaw ang aking sandigan, ngayon at magpakailanman. Amen, Leo dakilang lumikha ng araw at bituin, salamat po sa liwanag na gumagabay sa aking landas. Hiniling ko ang iyong pagprotekta sa akin mula sa mga negatibong enerhiya. Punuan mo ako ng tapang, sigla, at positibong pananaw, naway ang aking araw ay maging masagana at puno ng mabubuting pagkakataon. Amen. Virgo, Panginoon ng kaayusan at katiwasayan, ako'y nagpapakumbaba sa iyong harapan. Hiling ko ang iyong gabay upang alisin ang mga bigat na nagpapahina sa akin. Pagkalooban mo ako ng malinaw na isipan at matatag na damdamin. Naway maging maayos at mabunga ang aking araw. Amen. Libra, Diyos ng katarungan at pagkakaisa, idinadalangin ko ang iyong patnubay sa araw na ito.
Alisin mo ang anumang negatibong damdamin at palitan ito ng liwanag at pag-asa. Gabayan mo ako sa tamang landas upang ang pagmamahalan at kapayapaan ay manaig. Sa iyong pangangalaga, ako'y humihimlay. Amen. Scorpio, O Diyos ng kalakasan at katatagan, hiniling ko po ang pag-alis ng mga hadlang sa aking landas. Linisin mo ako mula sa pangamba at takot, bigyan mo ako ng tapang at karunungan upang harapin ang bawat hamon, naway ang iyong liwanag ang aking maging gabay. Amen, Sagittarius, dakilang tagapaglikha ng pag-asa. Ako'y dumudulog sa iyong harapan, hiling ko ang pag-alis ng negatibong enerhiya na bumabalot sa aking paligid. Punuan mo ako ng kasiglahan at positibong pananaw. Naway ang aking mga hakbang ay patungo sa tagumpay at kabutihan. Amen. Capricorn, Panginoon ng tiyaga at tagumpay. Sa iyong kabutihan ako'y umaasa, hinihiling ko ang iyong tulong upang malinis ang aking isipan at damdamin. Pagkalooban mo ako ng lakas ng loob at matibay na pagpapasya. Naway ang aking araw ay maging masagana at mapayapa. Amen. Aquarius, mahal na lumikha ng pag-unawa. Ako'y nagpapakumbaba at humihiling ng iyong patnubay. Linisin mo ang aking paligid mula sa negatibong enerhiya. Punuan mo ako ng kasiglahan at tiwala sa sarili. Naway ang araw na ito ay maging daan sa positibong pagbabago. Amen. Pisces, Panginoon ng habag at pagmamahal. Hiniling ko po ang pag-alis ng mga alalahanang nagpapabigat sa aking damdamin. Bigyan mo ako ng kapayapaan at masaganang kalooban. Naway mapuno ng liwanag at sigla ang aking araw. Sa iyong pag-ibig, ako'y sumasandal. Amen.